Kung na <laughs> ko dito. <laughs> At balik-baliktad. <laughs> Hi guys! So for today's video ay magbabalik tayo sa YouTube. Ay! Oh my God! So guys, ang gagawin natin ngayon ay aalalahanin ko po ang aking intro dito sa YouTube, tapos yung outro ko dito sa YouTube. So guys, it's been months since hindi ako nakapag-upload ng maayos na video dito sa YouTube kasi ang mga recent na ina-upload ko is yung sa Facebook ko. Kasi guys, ayan, meron ako dyan sa Facebook. Ayan, i-follow nyo din pala ako guys sa Facebook ko na meron ako dyang three hundred three K followers. Ayan. Hindi ako masyado dyan nag-upload ngayon kasi restricted ako dyan. Kaya dito muna ako magtatambay sa aking YouTube account. So, ayan, gawin na natin yung intro at outro. Let's go! So, syempre guys, ang unang gagawin natin ay intro. So, ayan, simulan na natin. <coughs> Eto na, eto na. Yun ba yun? Yun ba yung intro ko? So, ito na nga, ito na. Final na, final. What's up, guys? Tama. What's up, guys? This is May and welcome back to my YouTube channel! So, before we start, kung hindi ka pa nakakapag-subscribe sa aking channel, mag-subscribe ka na sa aking channel and click the notification bell para updated ka, para updated ka in case na mag-upload ako ng panibagong video. Tanda ko pa, be! So guys, tapos na tayo sa intro. Doon naman tayo. Dito naman tayo sa outro. So wait lang. Aalalahanin ko mga bi. So ito na guys, yung outro ko sa YouTube. Wait lang. <laughs> Wait lang, nalilimutan ko. Ayun. So that's all guys for today's video. Kung nagustuhan niyo yung, kung nagustuhan nyo yung video na to, don't forget to like this video, and kung may comment kayo or suggestion para mas ma-improve ko pa yung aking mga contents dito sa YouTube, just comment down below. And also, don't forget to follow me on my social media accounts na magfa-flash dyan sa screens nyo. And that's all guys. Thank you for watching. Bye-bye! Tama ba? <laughs> Bye-bye ba yun? Babush? Ito pa guys. Isa pa, isa pa. <laughs> Last na, last na talaga. Outro, outro. Wait lang. So, that's all guys for today's video. Kung na... <laughs> Ito na talaga, ito na talaga. So, that's all guys for today's video. Kung nagustuhan niyo yung video na to, don't forget to like this video. And kung may comment kayo or suggestions, don't forget to comment down below para ma-improve ko pa yung mga contents ko dito. <laughs> At balik-baliktad.
Ito na talaga. Outro. <clears throat> So, that's all guys for today's video. Kung nagustuhan nyo yung video na to, don't forget to like this video, and kung may comment kayo or suggestions to improve my contents dito sa YouTube, don't forget to comment down below. And also, don't forget to follow me on my social media accounts na magfa-flash dyan sa screens nyo. And that's all guys. Thank you for watching. Bye-bye. Babush! <laughs>